Hello po mga katander, mapagpalang hapon sa inyo mga tander, no? May share naman ako sa inyo mga tander na mga mutya at grapa na lilimusan ng ating solidong subscriber at follower sa Facebook, no? Bali, dalawang may-ari po nito, no? Dalawang tao po may-ari. Yan. Yan po yung limusan nila mga tander. Sinishare ko lang po sa inyo para may alam po kayo, no? Nag-request po sila ng pandipinsa, no? Pangkalahatang depensa sa katawan at pampaswerte, no? Yan. Yan po mga tander. Tingnan niyo, musta niyo. Maganda po niyan. Yan. Pero bago tayo magsimula mga tander, magpaliwanag nito, no? Ay paalaala muna tayo sa mga bagong napadaan dyan, bagong manonood, no? Ito pong videos na ito, ito pong channel na ito, ito po ay para lang po sa mga taong naniniwala ng mga agimat, anting-anting, laning-laning sa katawan, mga mutya ng kalikasan at lihim ng karunungan, no? Sapagkat kung hindi naman po kayo naniniwala ay maaari na pong i-skip yung channel, no? Respect lang po sa mga antingero at sa mga taong naniniwala ng mga anting-anting hanggang ngayon. Atin na rin respeto ang ating Panginoong Diyos, dakilang Diyos na sa langit, makapangyarihan sa lahat, no? Papa Jesus, Mama Mary. Yan. Ayun lang po mga tander, balik tayo dito sa paliwanag dito kung anong mga mutya ito at kung anong bisa, no? Para may alam kayo mga tander. Simulan natin dito sa taas mga tander, no? Siguro alam nyo naman ang mga bisa nito. Kasi may mga video na ako nito na pinaliwanag ko na yung mga bertud nito o bisa, no? Ito mga tander, ito ay grapa, ha? Grapa yan. Yan po ang pang, yan po ay pampalakas ng mutya at pampa pangkalahatang depensa, no? Sa katawan. Yan. Kasama na rin po yung panggamot dyan. At sa pamatay ng kulam at barang, no? Yan, kasama na rin po yan dyan. Saka itong ngipin ng laglag ng ngipin ng baboy ramo. Yan, libo na po siya. Ayan o. Libo na po siya mga Thunder. Ito mga Thunder, ito ay kuhol. Yan, kuhol po yan. Mutya po ng kuhol na bato. Isa pong uri siya ng bato mga Thunder. Yan. Mutya ng kuhol po yan. Ito mga Thunder ay sinukuan na kahoy, no? Alam niyo naman siguro ang bisa niyan. Tsaka itong mutya ng mahogani, no? Yan. Magagaling po yan mga Thunder. Ito po mga Thunder. Ito po ay mutya po ng mahogani. Malakas po yan. Alam naman siguro niyo yung bertud niya kasi may, may vlog po ako niyan na pinaliwanag ko po yung kwan dyan, yung bertud niya, no? Kung anong taglay niyang kapangyarihan. Ito naman mga Thunder, ito ay Sagradong Corazon de Jesus, no? Sagradong Corazon de Jesus po yan mga Thunder, yan. Yan. Saka itong tipasi ng salsagan, no? Salsagan po yan, tipasi ng salsagan. Mutya siya ng yung nagsisibol pa lang na salsagan bago maging salsagan, no? Kaya kung tawagin putot, na, no? Tipasi ng salsagan. Yan po yan. Bato na po siya. Uri po siya ng bato yan. Bato po siya. Yan. Bibihira rin po yung mga kuha mga Thunder. Tsaka itong mutya ng tanloy, no? Yan. Mutya ng tanloy po yan mga Thunder. Yan, no? Masdan mo niyo po yan mga Thunder. Yan po ay mutya ng tangloy. Alam niyo yung tangloy mga Thunder. Yan po yung nakikita na seal sa sa ilog na nakadikit sa palanas. Yung adobe na bataw. Doon po siya nangihingain. Yan po ay mutya ng ano? Yan. Yan po yung mutya niya. Tsaka itong kulog, no? Mga Thunder. Kulog po yan, no? Yan po ay request niya na mutya ng kulog.
Naglimos na sa akin yan ng kulog, kaya lang na na misplace daw niya, no? Siguro hindi niya alagaan nyo kasi mga Thunder para hindi umalis sa inyo yung mutya, no? Yan. Tsaka itong ngipin ng kabayo, no? Tawagin na mutya ng kabayo. Alam niyo naman siguro ang bisa niyan. Kasi meron na ako ring pinaliwanag dyan. Yan po ay sa lakas at liksi ng katawan, no, at bilis. Nagbibigay siya ng karagdagang lakas sa katawan at nagdaragdagan yung enerhiya, no? Malakas na enerhiya na tumagal pa yung kuwan natin buhay, no? Bawa kung matanda ka na ay madaragdagan pa, no? Yan po mga Thunder. Pero bago tayo magkuhan mga Thunder, no? Paalala muna tayo sa mga ating solidong subscriber dyan at follower, no? Ito pong mga mutya mga Thunder, ito pong mga anting-anting, mga laning-laning sa katawan. Ito po ay gabay po lamang sa buhay, no? Na magamit nating depensa sa katawan. Yan po ay gabay po lamang sa buhay na may proteksyon tayo sa araw-araw na ating trabaho at maging pampaswerte sa ating mga negosyo. Sapagkat doon pa rin tayo magbabase sa taas, no? Sa ating Panginoon pa rin tayo magdarasal mga Thunder. Kasi siya pa rin ang nakakalam ng ating buhay at kung anong ibibigay sa iyo na blessing at ibibigay sa iyo na kapangyarihan ng mutya. Kasi siya po yung nagbi-bless ng mutya kung papalakasin niya o hindi, no? Siya nagbibigay ng buhay. Kaya doon po tayo manalangin sa Kanya kasi siya po yung may-ari ng mga mutya, mga Thunder, no? Pinahiram lang po sa atin yan sa pamamagitan ng kalikasan. Pinahiram sa mga taong may mabuting loob. Yung mga antingero naman na may mga kabutihan loob ay pinamamahagi sa gustong magkaroon ng ng proteksyon sa katawan na makaiwas sa sakuna, disgrasya, no? At panganib sa mga masamang tangka. Kasi sa hirap ng kuwan ngayon natin, buhay, marami ng masamang loob. Kaya kailangan natin ng proteksyon sa araw-araw nating trabaho, no? Yan lang po mga Thunder. Sana'y naliwanagan kayo mga Thunder, no? Ay, pinaliwanag ko lang sa inyo para siyempre kung May alam kayo sa mga anting-anting. Para pag kuwan nyo, alam nyo na. Sakasakaling magawi kayo sa kabundukan, sa mga liblib na lugar, mga tahok, no? Sa mga sapa na maraming mutya, makakita po kayo ng mga nakita nyo kay Utol Thunder na sa mga vlog niya. Kunin nyo po mga Thunder, no? At ipakita nyo po, no? Para malaman natin kung mutya nga yan o hindi, no? Yan po. Sana'y naliwanagan kayo mga Thunder, no? Muli at sana'y naintindihan nyo. Muli at mapagpalang hapon sa inyo. God bless to all mga Thunder. Sa susunod muli na aking videos, abangan nyo. Maraming salamat po.